na hindi pa nare-repeal. O, hindi po ba hanggang alas 10, eh, sunod-sunod po yung telenovela na yun?
Yes,
Maliban sa balita, meron po kayong balita. Eh, ang problema, yung <clears throat> mga balita, yung masyadong morbid po yung patayan dito, patayan doon. Wala man lang ibinalita na, oh, yung Sagip Party List ni Cong Dante Marcoleta, nagbigay po ng, kasi po marami akong nahinging bigas sa mga kaibigan. Pagka ganun, walang ibabalita na ganun. Kailangan po, ang ibabalita lang, puro patayan. Ni-rape si ganito, ninakaw yung ganito. Ganito po ang nangyayari. Kanina po, yung sinasabi kong platitude, mga shibboleths, mga cliche, na gagawin po namin ang